Hot topic pa rin maging si Kuys Vhong ay hindi nagpahuli sa trending kissing scene ng KimPau. Bumanat din pala? Napuyat din sa panonood ng bagong episode ng What's Wrong Secretary Kim. Totoo nga ba ito? Napansin niyo na lahat ng mga Showtime hosts ay updated sa KimPau projects. Sinusubaybayan talaga nila ang mga eksena, especially ang mga kissing scene. Kaya nga halos maiyak sa kakatawa ang aktres tuwing binabanggit ng mga host ang cabinet scene. Ang swerte ng KimPau. Maraming nagmamahal sa kanilang dalawa. Hindi na nga mabilang ang mga supporters niya. OFW pa lang sandamakmak na. Paano pa kaya rito sa Pilipinas, diba? Ayon nga sa mga komento, isang taon pa na may ganitong proyekto, hindi na ako maniniwala na hindi nila magugustuhan ang isa't isa. Pambihira, kinain na ang buong sistema ko sa KimPau. Walang pinipiling edad ang love team na ito. Kahit ugod-ugod, kinababaliwan silang dalawa. Ayon pa sa isang komento, walang halong etchos to ha. Based sa napansin ko sa kissing scene nila, mararamdaman mo yung bugso ng damdamin. Walang bahid na scripted lang ito. Sa lahat ng mga napanood ko, ng mga kissing scene sa mga love team dito sa Pilipinas, sila ang pinaka-unique o kakaiba sa lahat. Buong sambayanan, nagkikimbot sa sobrang kilig. Hindi niyo kami maluloko. Sa dami niyong pinuyat ng mga fans, hindi namin makita na scripted lang ang lahat ng ito. Kaya ngayon pa lang, umamin na. Ilan lang yan sa mga pilit, inaalam kung ano na nga ba ang status ng dalawang ito. Nag-level up na nga ba?